Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat sa mga taga-Roma, chapter eight, verses thirty-five to thirty-nine. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib? O ang tabak? Ayon sa nasusulat, alang-alang sa iyo, nanganganib kaming mamatay sa buong maghapon. Ibinibilang ng mga tupang papatayin. Hindi. Ang lahat na ito'y kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus sa ating, na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda nitong pagbasang ito na palagi nagpapaalala sa atin ang tuloy-tuloy na pagmamahal ni Kristo. Ayon nga sa isang uh, meaning ng agape, ang ibig sabihin ng agape ay isang pagmamahal na nakatuon sa kapakanan ng minamahal. Ito ang tunay na dahilan ng pagmamahal ni Kristo sa atin. Kaya ang tanong natin, tayo ba sa gitna ng mga pagsubok, mga kahirapan, mga digmaan at kagutuman, naandyan pa rin ang pagmamahal ni Kristo at nagpapadama ito sa iba't ibang pamamaraan? Kaya ang tanong sa atin, paano din tayo nagpapadama ng pagmamahal sa ating Panginoon na siyang tuloy-tuloy na nagmamahal sa atin?
I-comment lang po ang inyong uh, mga pagninilay at magkaroon tayo ng interaction. So ito po muna ang aking ibabahagi at maraming salamat and God bless po sa ating lahat.